Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Okay. Ngayon, ang second payout would be
March of the third week of March. Kasi ngayon, kinakalap, tinatanggap na natin ang application para dun sa nag-birthday ng February 16 hanggang March 15.
the third.
At saka yung mga hahabol pa simula ng Enero.
Ayun. Ah, so pwede humabol, Doktora?
Yes.
Ah, okay.
Yes.
Pero hindi pwedeng early registration. Like for example, wala pa ako sa period na ito, Abril pa ang birthday ko, mag-85 ako o 80, hindi ako pwede, hindi pa po pwede.
Apply lang siya para maisali na natin para pagdating ng payout natin kasi magiging quarterly na siya after nitong initial na monthly.
Apply lang.
So yung ating April, May, and June, magpi-payout tayo sa kalagitnaan ng June.
Ah.
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!